35 anyos na lalaki na hindi naniniwala sa kasal, iniwan ang trabaho para manirahan sa kuweba. Sa napaka-stressful na mundo, sino ba naman ang hindi mapapaisip na magpakalayo-layo at mamuhay ng tahimik? Katulad ng lalaking ito sa China na ipinagpalit ang kanyang trabaho para mamuhay ng tahimik at mag-isa sa isang kuweba. Kung ano ang nagtulak sa lalaki na gawin ito? Ito. Kung para sa karamihan ay hindi madaling mag-resign o iwanan ang trabaho dahil sa takot na mahirapang makahanap ng bagong mapapasukan o di naman kaya ay dahil sa pag-aalangan na magsimulang muli. Ibahin ninyo ang 35 anyos na lalaking ito mula sa China, si Min Henchai. Si Min kasi nag-resign mula sa kanyang 10-hour day job bilang ride-hailing driver kung saan kumikita ito ng 10,000 yuan kada buwan o may katumbas na mahigit 78,000 pesos. Sa ganoong paraan, binayaran ni Min ang mga pinagkakautangan ng kanilang pamilya. Pero meron pa rin umano itong kailangang bayaran na 300,000 yuan o mahigit 2 milyong piso sa mga bangko at lending companies na mababayaran niya sana sa tulong ng kanyang properties, ngunit ibinenta umano ito ng kanyang mga kaanak. Matapos iwanan ng trabaho, nanirahan si Min sa isang kuweba na nasa isang lupain na ipinagpalit niya sa pag-aari niya ring lupa. Inabot naman si Min ng 40,000 yuan o mahigit 300,000 pesos para gawing isang komportableng tahanan ang kuweba na tinatawag niyang black hole. Tunay ngang mapayapa at tahimik ang piniling buhay ni Min dahil sa 4 na taon nakabuo ito ng isang healthy na routine kung saan gumigising ito ng alas 8 ng umaga araw-araw para magbasa ng libro, maglakad-lakad, magtanim ng mga gulay na kanya ring kinakain at natutulog pagpatak ng alas 10 ng gabi. Bukod sa pag-iwan sa kanyang trabaho, hindi rin umano naniniwala si Min sa konsepto ng kasal at tinawag pa itong waste of time and money. Sinabi pa nito na mababa ang tsansa na makahanap ng true love kung kaya hindi niya ito paghihirapan pa. Samantala, bagamat malayo sa magulong lungsod, ibinabahagi naman ni Min ang kanyang simple at tahimik na pamumuhay sa social media sa pamamagitan ng live streaming na kanya ring pinagkakakitaan kung saan umani na ito ng 40,000 followers. Sa mga gustong mag-resign at manirahan sa dagat o bundok dyan, baka ito na ang sign na matagal nyo nang inaantay.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.